So ito guys, malapit na pong matapos yung month of August. At ayon po sa mga nakakausap ko, ay malapit na ring lumabas yung pong judgment ng board ng MTRCB tungkol po sa mga pending na kaso sa mga noontime shows. Okay? Isa po is yung sa icing kay Vice Ganda at kay Ayon, at yung isa ay yung kay Wally na napamura on live television. Okay? Pero habang tumatagal, okay? Habang I observe yung pong reaksyon ng mga host ng Its Showtime, yung pong mga fans at yung mga pro ABS-CBN pages tungkol po dito sa issue na to, eh para bang nakapapansin ko na parang masyado silang defensive at masyado silang toxic about it, na ipagpipilitan nila na walang maling ginawa, walang masamang nangyari, wala silang nilabag na kung ano man, 'di ba? Instead of owning up doon sa pagkakamali na marami din naman na nagsasabi na talagang they found it offensive, lalo na sa harap ng mga bata, 'di ba? Ako, I have nothing against Vice Ganda or Ayon. Kaibigan ko pa nga yang si Ayon. Pero naintindihan ko na syempre sa live television nagkakamali ka minsan. Ganon din naman yung kay Wally, 'di ba? Nagkakamali din, 'di ba? Pero how they respond to it, eh, parang masyadong defensive. Yung pong dyan sa Showtime, di ba? Puro, ngayon, puro parang ang drama, mawawala si Vice, ganon. Tapos yung mga pro ABS-CBN pages, puro atake dito kay Lala Sotto, sa MTRCB, pati yung Vibrato, yung kay Kim Chiu, di ba? Mga ganon lumalabas, masyado silang defensive tungkol dito. In comparison, doon po naman sa response ni Jose at Wally na all humility, okay? Na sila po, they live yung kung ano man yung judgment ng MTRCB, maluwag po nilang susundin, okay? So ito po, isang article din eh, doon din sa naging interview kay Jose at Wally, okay? Sabi ni Wally, yes po, may pag-uusap po ang MTRCB at sa production. Syempre, hindi pa ako pwede magbigay ng salaysay and I want to keep it privately muna kasi nga ongoing pa yung pag-uusap. Yun. So, nag-issue ng public apology naman si Wally, napanood natin yan. Sabi niya, opo, at kung ano pang further na pwedeng gawin pa, willing naman ako. Sabi ni Jose, kesa patatagalin pa natin, <laughs> wag na nating patagalin. Ke kasalanan mo o hindi, mag-sorry tayo. Okay? Alam niyo kung ba't magsosorry? Kasi kesa kasalanan o hindi, merong nasaktan eh. Merong audience member na na-offend. Merong, 'di ba? Maaring sa ibang tao hindi offensive yung nakitang yun. Ako, Parang normal na lang sa akin yung mura eh. Sa totoo lang sa akin. Medyo, pero sa mga ibang tao, 'di ba? They find it very offensive, 'di ba? So merong mga nasasaktan. So ang ganda nung sinabi ni Jose, kesa kasalanan mo o hindi, mag-sorry tayo. At parang yun ang hindi natin narinig from the side of Vice Ganda. Parang wala pa ako narinig. Ewan ko kung meron kayo narinig na nag-sorry sila dito sa buong sitwasyon at talagang paninindigan nila na walang mali dun sa ginawa nila kahit marami silang mga magulang na nasaktan dahil dun sa aksyon na yon. Hindi nila sinasadya yon. Ako, naniniwala ako, wala naman silang intensyon na manakit ng mga magulang dun sa aksyon nila na gano'n, yung mga sa icing. Pero ang problema nga, merong nasaktan, merong na-offend, merong nag-worry about sa mga anak nila dahil dito. So sabi ni Jose, wala namang masama, hindi nakakabawas ng pagkatao yung pagsusorry. The more na nagpapakumbaba ka, the more na mas maganda yung ginagawa mo. Hindi mo kailangan magmataas dahil isa lang ang nasa taas at isa lang ang superstar. Oh, yun, napakaganda nung sinabi ni Jose na yun, na hindi kailangang magmataas, hindi kailangan, 'di ba? Merong mga batas tayo, meron kaya nandiyan yung MTRCB para bantayan yung pong mga kabataan po nating nanonood ng telebisyon. Hindi po siya perpekto, nagkakamali din yung <laughs> ahensyang yan at medyo may malaki din yung kakulangan kasi lalo na wala naman silang mandato sa internet. 'Di ba? Sa internet mapapanood ng mga bata <laughs> yan eh. 'Di ba? Yung mga iba't ibang mga ganyan, mga hindi nila dapat napapanood. O pero at least sa television man lang, 'di ba? Kailangan nilang gawin yung trabaho po nila. Kaya sa akin po yun nga, na-contrast tuloy. 'Di ba? Parang bakit dito sa side ng ABS-CBN? Bukod sa yun, si Mama Vice, wala pa tayong narinig na sorry. Yung pong mga pages po nila kesa aminin na nakasakit sila. Okay? Kasi kahit sinasadya yan o hindi, tingin ko naman wala namang masamang intensyon si Vice eh. 'Di ba? Wala naman talaga eh. Na talagang dahil parang kay Alex Gonzaga din yan, 'di ba? Sa gusto niyang magpatawa, gusto nilang mag-entertain ng tao, minsan may nagagawa ka na hindi mo na pag-iisipan na nakaka-offend na pala. Ganon din yung kay Vice Ganda. Pero yun nga eh, parang sana makita nila itong respond nila Jose at Wally na they showed humility. 'Di ba? Ang bilis nag-sorry nitong si Wally. Kasalanan mo o hindi. 'Di ba? Nakasakit ka ng tao. Naka-offend ka ng tao. At marami din naririnig ko dun sa board ng MTRCB, talagang masama din yung loob dahil dun sa, syempre, alam nyo, hindi nyo maiiwasan na ang ating bansa, although marami na ang mas nagiging liberated o liberal ang pag-iisip, ay mostly conservative pa rin. Diba? Yun ang kailangan matanggap po ng ating mga kababayan at kailangan po nating magsama sa isang bansa at magkaintindihan at magkaunawaan, di ba? Hindi po pwedeng ipipilit na basta mas liberal yung pananaw ko eh, social values ko eh, kailangan yung sumunod lahat. Hindi po eh, kailangan nating magsama pa rin, kailangan po nating magkaunawaan. Kung nagkakasakitan po tayo, walang masama mag-sorry. Okay? Hindi nakakababa ng pagkatao mo yan. Di ba? Tanggapin natin kung ano man yung parusa, kung yan man po ay suspension. And alam nyo, eh, kasi tingin ko at the most, one week suspension, baka ganun lang naman yung ipapataw sa Its Showtime. Parang ganun ba sila masyadong mapagmataas? Na parang iisipin nila, parang hindi isipin nila, ano sila, above the law sila, mas maano sila sa MTRCB, na hindi kami susunod dyan, hindi kami, kumbaga, wala kaming ginagawang kasalanan, at tingin nila sa MTRCB na ang babayas nyo, tinatarget nyo kami. Ganun ba talaga yung ano nila? Parang masyadong mataas yung nagiging tingin nila tuloy sa sarili nila. Okay, I'm not saying ito kay Vice, I'm saying this more on doon sa mga pro ABS-CBN pages na nagde-defend dito sa issue na to. Okay? So sa akin, yun nga, sana mag-serve ng lesson itong ginawa ni Jose at Wally. 'Di ba? Humility, walang masama, 'di ba? Wag tayong magpaka-diva, wag tayong magpaka ano, ulitin ko, wala akong sinasabing ano, wala akong sinasabi na diva si Vice or ano. Ang mas malaking issue ko ay yung mga pro ABS-CBN pages na tumitira at bukod kaysa sa mag-sorry na lang o tanggapin na lang yung pagkakamali, ay kung ano-ano pa yung binabato dito po sa MTRCB, di ba? Eh, totoo naman na may segment po ng population po natin ang na-offend dun sa ginawa doon ni Vice, di ba? Ulitin ko yung sinabi ni Jose, ha, wala pong masama na mag-sorry. Kaya kasalanan mo o hindi, mag-sorry tayo, huwag nang patagalin. So, yun lang po yung thoughts ko tungkol dito. So, yun lang guys. Tomorrow is a brand new week, although holiday, may EAT na naman uli. Lalabas na yung mga surveys nung Friday tsaka nung ratings nung Friday at nung Saturday. So, abangan po natin yan. Magkakalat tayo nung kay Mayor Jose. Bukas may susubukan akong puntahan bukas. Okay? Tapos Friday hearing na naman po kay Ma'am Jennifer. So ayun guys, thank you very much po. See you po sa next video po natin. Bye-bye guys.